Nai-raffle na ngayong umaga sa Sandiganbayan ang mga kasong graft at malversation of public funds laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at ilang taga DPWH Region 4B at SunWest Corporation.
Kaugnay yan sa daan-daang milyong pisong halaga ng flood control project sa Naujan Oriental Mindoro na substandard umano. Balitang hatid ni Salima Refran.
The Office of the Ombudsman announces that we have issued a resolution finding probable cause to file criminal charges against former Congressman Elizaldy Zaldy Co, several officials of the DPWH Region 4B, and the Board of Directors of SunWest Corporation.
Mga kasong malversation of public funds through falsification of public documents at 2 counts ng graft ang isinampa ng Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ito ang unang mga kasong naisampa sa korte mula nang isiwalat ng Pangulo ang anomalya sa flood control projects. Para yan sa halos 290 million pesos na substandard umanong road dike project sa Naujan Oriental, Mindoro na kinontrata sa SunWest Incorporated kung saan founder at tinuturong beneficial owner si Co. Sa inspeksyon ng DPWH at investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, nakitang substandard ang proyekto.
This led to several critical observations. Number one, the measured sheet pile did not meet the 12-meter specification. The material was substandard. It is highly possible that all other sheet piles used in the project were also below specification. And these findings point to a scheme that resulted in unwarranted benefits, technical falsification, and the misuse of public funds.
Sa ginawang preliminary investigation ng Ombudsman, pinili ng kampo ni Co na hindi magsumite ng kanyang kontrasalaysay. Nagpagamot abroad pero hindi na bumalik si Co at piniling magbitiw sa pagiging kongresista.
Nako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Nitong nakaraang mga araw, naglabas si Co ng serye ng mga video na naglalahad ng nalalaman niya umano sa budget insertions.
Si Sec Mina Pangandaman. Bago namin ginawa o tinapos ni
We also have filed a motion for urgent raffle of the cases and the immediate issuance of warrant of arrest and hold departure order.
Kasunod ng pagsasampa ng mga kaso, iraraffle ang mga ito para malaman kung aling dibisyon ang hahawak sa mga kaso. Ang mga dibisyong ito ang magsasagawa ng judicial determination of probable cause para sa paglalabas ng warrant of arrest. At kahit bailable ang kasong graft at malversation, sa laki raw ng halagang nakuha sa proyekto, walang piyansa ang rekomendasyon ng Ombudsman.
Because the amount malversed exceeds 8.8 million pesos and in line with the law and jurisprudence, The panel of Ombudsman prosecutors has recommended no bail for the malversation charge.
Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng mga kinasuhan. Nauna nang sinabi ng abogado ni Co na walang koneksyon sa SunWest ang dating kongresista. Nag-divest na raw si Co mula sa kumpanya bago pa umano siya maging mambabatas. Ang ICI at DPWH, kapwa kinagalak ang pagsasampa ng mga kaso sa Sandiganbayan.
Eventually, warrants of arrest will now be issued, hopefully, no? And then we will be bringing these people to court and to para ito yung hinihingi ng mga taong bayan, di ba?
Mahigit isang buwan lang, wala pang 2 buwan. Wala pang 2 buwan, eh, na-file na sa Sandigan at tingin natin siguro sa mga susunod na araw na lang, eh, ilalabas na rin ang mga warrants of arrest. Klarong action yon na talagang mananagot yung mga dapat managot.
Salima Refran, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hahayaan daw ng Malacanang kung magkakaroon ng malawakang investigasyon tungkol sa sinabi ni Senador Ping Lacson kahapon na ginamit ng ilang opisyal na pangalan ng Pangulo para makapagsingit sa 2025 national budget. Ayon pa kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, maghihintay rin muna ang palasyo ng mga ebidensya at kung sino ang mga pupwedeng tumestigo. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Ginamit lang ang pangalan ng Pangulo. Yan daw ang ibinunyag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo kay Senate President Pro Temp at Blue Ribbon Chairman Ping Lacson kaugnay sa ilang akusasyon ni dating Congressman Zaldy Co.
Napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him.
Ang sabi kasi ni Co sa isang video, si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos umano na magsingit ng 100 bilyong piso sa 2025 General Appropriations Act nang umabot ito sa BICAM. Ang 25% niyan o 25 billion pesos napunta raw sa Pangulo nang maaprubahan ang budget. Ayon kay Co, idineliver pa raw ang pera sa North at South Forbes Park at sa bahay sa Aguado malapit sa Malacanang. Nang busisiin ni Lacson ang budget, nakita raw niyang totoo ang ipinasok na 100 billion pesos. Nakita rin daw ito ni Senator Win Gatchalian, chairman ng Finance Committee. Pero sabi raw ni Bernardo kay Lacson, ilang opisyal ang gumamit ng pangalan ng Pangulo para paikutin si Co.
I will name some of them. Ano? Undersecretary Adrian Bersamin. He name-dropped the President, making Zaldy Co believe na utos ng Pangulo na ipasok sa BICAM yung insertions na 100 billion. Now, Usec Trygve Olaivar.
Other personalities.
Sinoy Undersecretary Adrian Bersamin ng Presidential Legislative Liaison Office ay apo ni Executive Secretary Lucas Bersamin, habang Undersecretary sa Department of Education si Trygve Olaivar. Sabi pa ni Lacson, ibang ibinigay na breakdown ni Bernardo kung saan napunta ang 100 bilyon. Sa DPWH raw napunta ang 81 billion dito habang ang natira ay napunta sa iba't ibang ahensya. Mula sa 81 billion, si Bernardo raw mismo ang humawak sa 52 billion. 8 billion pesos umano ang kabuuang halaga ng kickback na idineliver ni Bernardo kay Olaivar at 1 billion pesos kay dating DPWH Secretary Manny Bonoan.
At least 10 deliveries. The modus that they, yung arrangement nila is, may tigisa silang armored van. May armored van si Usec Olaivar, may armored van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaivar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armored van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera. Ranging from 800 million hanggang 2 billion.
Umabot pa raw ng 2 billion ang isang delivery dahil hindi kaagad nasundo ni Olaivar. Sabi pa raw ni Bernardo, si dating Executive Secretary Bersamin ang nagtiyak na marerelease ang pondo na isiningit sa 2025 national budget.
Sinabihan siya ni Usec Trygve Olaivar na si Secretary Bonoan asked Executive Secretary Bersamin several times, sino ba magpapacilitate itong 52 billion? Of course, isasama sa BICAM, paano ito re-release? Sino magpapacilitate? Ang sagot ni ES Bersamin sa kanya, we will take care of it. Sila na raw ang bahala kung paano ayusin yung 52 billion.
Napansin din daw ni Lacson sa pagbusisi niya sa budget ang allocables o yung may pondo na pero wala pa namang proyekto. 25.2 billion pesos daw ang allocable ni dating DPWH Secretary Bonoan habang 143.5 billion ang sa House leadership. Ang tawag dito ni Lacson, bagong pork barrel.
143.5 billion. Mag-advance ng 10%. Magkano nawala sa kaban ng bayan? 14.35%. Right off. Nanggagaling sa mga contractors. So why would the contractors advance that much kung hindi sila siguradong sila yung mangungontrata?
Ang mga ibinunyag daw ni Bernardo, kanyang isinulat at ipinadala sa Pangulo. Nang matanggap daw ng Pangulo ang handwritten statement ni Bernardo, sabi ni Lacson, nasundan na ito ng pagbitiw sa pwesto ni na dating Executive Secretary Bersamin at ni dating Budget Secretary Amenah Pangandaman. Ayon din kay DepEd Secretary Sonny Angara, nagsumite na rin ng resignation si Olaivar.
There were resignations. Courtesy resignation is a euphemism for <laughs> Firing. The President is a very kind-hearted person. No? I would have suggested na tanggalin niya and then order an investigation. Otherwise, how can you insulate the President kung courtesy resignation?
Tumanggi munang magbigay ng panayam si dating Executive Secretary Bersamin. Iginagalang daw niya ang prerogative o ang karapatan ng Pangulo na magpasya. Patuloy namin kinukunan ng pahayag ang apo niyang si dating Undersecretary Bersamin at dating DepEd Undersecretary Olaivar. Dati namang sinabi ni Bonoan na wala siyang kinalaman sa mga maanomalyang transaksyon kaugnay sa flood control projects. Nag-resign daw siya para sa transparency. Nasa labas ng bansa si Bonoan para raw samahan ang kanyang asawa na magpatingin sa doktor. Sinisikap din naming makuha ang panig ni Co. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Itinanggi ng Philippine Navy na nasa kustodiya o proteksyon nila ang nagpakilalang security consultant ni Zaldy Co na si Orly Guteza na naging witness sa Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain Marisa Martinez, hindi nila nakita si Guteza sa headquarters ng Philippine Navy at Philippine Marine Corps batay sa kanilang inspeksyon. Tugon ito sa sinabi ni dating Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor na posibleng hawak si Guteza ng Marines dahil sa kanyang mga testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee noong Setyembre kaugnay sa flood control projects. Sinabi noon ni Guteza na nag-deliver siya ng mga maleta ng pera sa bahay ni Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa video ni Zaldy Co, sinabi niyang totoo ang mga sinabi ni Guteza sa Senado. Itinanggi naman ito ni Romualdez. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni Defensor na hindi niya alam kung nasaan ngayon si Guteza. May nakuha rin daw siyang impormasyon na binawi na ni Guteza ang kanyang testimonya. Ayon kay Defensor, siya ang nag-ugnay kina Guteza at Senador Rodante Marcoleta para makapagsalita sa Senado si Guteza.
Sa ibang balita, perwisyo ang hatid sa mahigit 100,000 customer ng Maynilad dahil sa 30 oras na service interruption. Ayon sa water concessionaire, mayroon silang pipe realignment sa right-of-way ng PNR para sa itatayong New Paco Train Station sa Maynila. Isasabay na rin nila ang pipe interconnection sa bahagi ng Quirino Avenue sa Philippine Columbian Association Building at Old Paco Station. Ito'y para raw sa mas maayos na supply at pressure ng tubig sa mga maapektuhang lugar. Kabilang sa walang tubig hanggang alas 6 ng umaga bukas, ang mahigit 100 barangay sa Maynila, 5 barangay sa Makati City, 8 barangay sa Parañaque, at mahigit 100 barangay sa Pasay. Mayroon ng nakaantabay na stationary water tank na Maynila doon para makapag-igib ang mga walang supply ng tubig. Aalalay rin sa mga residente ang Maynilad mobile water trucks at fire trucks ng mga barangay.
Abiso sa mga taga-Visayas, isa sa ilalim sa yellow alert ang Visayas Grid mamayang hapon hanggang gabi. Ayon sa NGCP, magsisimula yan ng alas 3 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Ibig sabihin po ng yellow alert ay manipis ang reserbang kuryente, kaya posibleng magkulang ang supply sa transmission grid kung magka-emergency. May dalawang planta sa Visayas Grid ang hindi rin nagagamit ngayon at may isa pang nag-emergency shutdown. Normal naman ang supply ng kuryente sa Luzon at Mindanao grids.
Walang bagyo pero apat na weather system ang nakakaapekto sa bansa. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone ang magpapaulan muli sa Mindanao. Hanging amihan sa Batanes at Ilocos Norte. Shear line naman ang magpapaulan sa Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Easterlies naman ang nakakaapekto sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Tiyaking may baong payong o panangga sa ulan kung lalabas po ng bahay. Maraming bahagi ng Luzon at Mindanao ang uulanin sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. May ulan din sa ilang panig ng Visayas. Ilang bahagi ng Metro Manila ang posible ring ulanin. Ngayon pong Miyerkules, naitala sa Baguio City ang 17.4 degrees Celsius na minimum temperature, habang 24.8 degrees Celsius sa Quezon City.
Mainit na balita, 7 mamahaling sasakyan na naka-impound sa Land Transportation Office dahil sa iba't ibang paglabag. Ayon kay LTO Chief Marcos Lacanilao sa panayam ng Super Radyo DZBB, ang dilaw na mamahaling sasakyan ay nahuli sa Muntinlupa Cavite Expressway kahapon dahil walang plaka sa harapan. Kalaunan, na-verify ng mga otoridad na wala itong kaukulang dokumento. Ang anim na iba naman ay nahuli kagabi sa bahagi ng North Luzon Expressway sa Marilao, Bulacan. Biniverify pa ng LTO kung kumpleto ang dokumento ng anim na sasakyan. Ang operasyon ng LTO ay para tiyaking hindi smuggled at nasa legal o na-legalize ang pagpaparehistro ng mga mamahaling sasakyan.